Ako po si Mister Charlie B. Rivera, fifty-one years old po. Nakatira po sa Barangay San Jose, Rodriguez, Rizal. Ang trabaho ko po ay isang agent ng Converge Bida Fiber. Mahirap talaga maging tatay. Gwardiya kasi ako dati. Gigising ako ng four o'clock para pumasok. Alas singko, aalis ako. Kasi seven. Yung pasok ko eh, pagdating ng hapon naman, out ko seven ng gabi. Pag uwi ko, gabi na rin. Kaya mahirap talaga. Sakripisyo talaga sa trabaho para sa pamilya. Buti na lang si misis nakapasok nun sana. Papasok siya sa Converge.
Bida ate kontrabida.
Misis ko team leader eh. Medyo madami kaming benta. Pero nagbibenta na talaga kami noon. Kahit gwardiya ako. Pag wala akong duty, sumasama ko sa kanya. Ginagawa kasi namin noon. Ititik siya sa akin yung mga address pag panggabi ako. Tapos sa umaga, paglabas ko, pinipick up ko. Ito turn in ko sa kanya. Tapos yan, magpahinga na naman ako. Pagdating ng hapon, pasok na naman. Okay naman, nakikita yung bahay namin. Ginawa siya kaysa kumpara dati no sa gwardiya ko. Kasi, magkano naman sahod noon. Minimum lang talaga eh. Tapos marami pang deduction yun, kaltas lahat. Pag-ibig S S, P L L. Kaya siguro matitira sa iyo, baka limandaan, mga ganun na lang eh. Pamasahe mo pa, pagkain mo. Yes talaga, madaling araw pa lang, gising na. Yung tulog ko madalas, mga four hours lang eh. Tapos pasok na naman. Konting sakripisyo talaga para sa pamilya. Simula talagang nasa Converge kami, guminawa talaga yung buhay namin. Medyo malakas ang kita kasi. Ang minimum kasi, magkano lang no? eight hundred, dami pang kaltas. E twelve hours ka pa dito. Kahit anong oras gusto namin lumabas eh. Gusto namin mag-N C R, pwede kami. Mag-Laguna, Cavite. Kasi marami na tayong hawak eh. Dahil sa Bida Fiber, nakapagpundar kami ng gamit. Itong bahay, katas din talaga ng Converge ang iba dito. Sa bahay na ito na itayo namin. Tapos yung motor ko rin, tatlo na po yan eh. Yung N MAX namin, mayroon pang isa sa loob, mayroon doon sa labas yung Beat. Medyo marami na rin. Cash po yung N MAX namin yan. Basta masipag ka lang dyan, mag ano, magtiyaga ka lang. Suyod-suyod, mag-area-area. Galingan mo lang mag-explain talaga sa customer para maikayat mo.
Masaya kasi nakikita ko. Eh, mga kailangan ng anak ko. Nabibili din namin talaga. Tapos nakakabili kami ng gamit. Yung bahay din namin, napapagawa din. Yung mga anak ko, medyo ano din, guminawa naman sila kasi kumikita naman din kami sa trabaho eh. Kaya ano talaga, sakripisyo talaga para ano. Ang kailangan namin, mayroon kaming pinagkukuhaan talaga ay inaasahan. Focus lang sa trabaho na yung kumikita tayo na hindi sama-sama ba yun, pinaghirapan natin. Ulan init, nasa, nasa kalsada kami para ano, para buminta, para kumita ng pera. Ganun lang, mas sumipag lang sa trabaho para sa pamilya.